Hello, mga kaburig! So ni adyo na akong nawong, no, pakita usa na ako, no. Karon diri, no, maghinay-hinay ko diri tamak, no. Naa juy diri mga plastic bottles kay mga madlang people, maski unsa na akong limpyo diri sa among bakuran kay mao jud nila jud labugan, no, kakuan gayud ba ay. Tapos mao na ni siya, no, ang saging. Ako na kunta ni siyang pahinugon pa or pa kuanon pa ning saging, kaso kay naguna-una naman ni siya katumba, siguro bugatan jud siya ning saging nga bakit tag-as og tambok, o di ba? Lami jud siya na atong iluto og pahinugon. Ug naa po diri panggatong, mao na siya, ato na siyang idapli natong pansungo. O di ba pag magluto na ta ani atong nakuha na saging. Mao na siya, naguna-una man siya katumba, mao na ni ato na lang ni siya pul-ungon jud, no, para ato na ni maluto. Di ba ato jud kaptan. Tapos ana, mga kaburig, masking habol ni akong dahan na sundang, maputod lang gihapon na kay humok man na iyang pinakakuan. Pinakaunsa na siya, pinakatangkay ba na na yan, no? Mao na siya, guys. Thank you for subscribes. More subscribes po. Thank you sa support. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat. God bless.
At eto na nga, mga kaburig. So yan, nilagyan ko na nga siya ng tubig. Ayan, so magtatagalog naman tayo sa version na ito, no, sa part na to. <laughs> Tapos yan, nilagyan ko nga yan siya ng mantika na onti para hindi dumikit yung kanyang dagta sa kaldero. Ganun ang sikreto, mga kaburig. Ayan, tinaktak mo na nga yan. At dahil nga mahal na mantika, kaya naman yan sobra. Ubos na agad siya dahil mahilig kami magprito-prito. At saka yan na. Eto na ang ating saging na luto na galing bakuran. Thank you for watching again. Bye-bye!